Hi mga Ka-Leyn! Welcome back to my YouTube channel, Eleyna Vines.
Breaking news para sa ating mga lolo at lola.
Lahat ng senior citizens ba ay magkakaroon na ng buwanang pensyon kahit hindi indigent? Totoo ba ito o pangako na naman?
Yan ang mainit na balita ngayon matapos ipahayag ng NCSC ang buong suporta nila sa panukalang Universal Social Pension Bill. Kung naisabatas ito, lahat ng lolo at lola sa buong Pilipinas ay may karapatan na sa buwanang pensyon.
Grabe ito, Ka-Leyn, kaya manatili hanggang dulo para sa buong detalye.
Kamakailan lang,
nagkaroon ng Senate hearing sa Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development. Dumalo ang National Commission of Senior Citizens o NCSC at ipinahayag ang suporta nila sa Universal Social Pension Bill. Ayon kay Dr. Mary Jean Loreche, Chairperson at CEO ng NCSC, malaking tulong ito para masigurado ang basic needs ng mga matatanda. Mga senador na kasama sa diskusyon: Committee Chair Senator Erwin Tulfo. Siya ang namuno sa hearing. May iba rin siyang panukala para mas mapadali ang access sa government aid at masigurado na walang diskriminasyon sa social protection programs. Senators Risa Hontiveros, Jinggoy Estrada, Mark Villar at Bam Aquino, sila naman ay nag-file ng mga bills para baguhin ang Republic Act 7432 o ang Senior Citizens Law para dagdagan at gawing mas integrated ang mga benepisyo para sa matatanda. Senator Loren Legarda, hiwalay na panukala, pero pro-senior din dahil gusto niyang magkaroon ng libreng monthly maintenance medicine para sa lahat ng matatanda. Ano ang Universal Social Pension? Ang universal ay nangangahulugang para sa lahat, walang pinipili. Sa konteksto ng social pension, ibig sabihin nito ay makakatanggap ng buwanang pensyon ang lahat ng senior citizens sa Pilipinas, anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Ito ang pagkakaiba ng kasalukuyang sistema at ng panukalang universal. Kasalukuyang sistema, Indigent Social Pension. Sa ngayon, ang tinatawag na social pension ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ay para lamang sa mga indigent seniors o yung mga matatandang walang pensyon, regular na kita o suporta mula sa pamilya. Ibig sabihin, pipiliin lang ang mga pinakamahirap para makatanggap ng tulong.
Panukalang universal. Kapag naisabatas ito, ang sistema ay magbabago. Hindi na kailangang maging indigent basta ikaw ay isang senior citizen, automatic kang qualified na makatanggap ng buwanang pensyon. Sakop nito ang lahat, maging ang mga tumatanggap na ng pensyon mula sa SSS o GSIS o yung may mga sariling pera. Ang layunin ay bigyan ng karagdagang tulong ang lahat ng senior citizen upang mabawasan ang kanilang financial burden, lalo na sa gastos sa gamot at pang-araw-araw na pangangailangan. Universal Social Pension sa lahat ng senior citizens ay may malaking epekto. Ngunit kaakibat din nito ang malaking hamon sa pondo. Halimbawa, kung 10 million ang seniors times 1,500 kada buwan, nangangailangan ang gobyerno ng 15 billion every month. 15 billion times 12 months, ang kailangan ay 180 billion kada taon. Kung maisasabatas ito, kakailanganin ng gobyerno na maglaan ng bilyon-bilyong piso para sa programang. Ang kabuang halaga ay magiging bahagi ng General Appropriations Act o ang taunang budget ng bansa. Posible nga ba itong matupad? Ang pagpapatupad ng programang ito ay posible, ngunit hindi magiging madali. Ang malaking hamon ay kung saan kukunin ang pondo. Mahalaga ang magiging debate sa Senado para alamin ang mga posibleng pagkukunan nito, tulad ng pagtaas ng buwis or taxes. Maaaring itaas ang ilang buwis para magkaroon ng dagdag pondo.
Realignment ng pondo. Pwedeng kumuha ng pondo mula sa ibang ahensya o programa ng gobyerno na hindi masyadong mahalaga. At pangatlo, panghihiram o borrowing. Maaaring manghiram ang gobyerno sa mga lokal o dayuhang institusyon para tustusan ang programa.
Ngunit sa kabila ng hamon sa pondo, ang magiging epekto nito sa buhay ng mga nakatatanda at kanilang pamilya ay napakalaki at positibo. Una, pantay na tulong. Kung dati ang tulong ay para lamang sa mga indigent or pinakamahihirap, ngayon pati na ang mga middle class na senior citizens ay magkakaroon ng dagdag na kita. Pangalawa, malaking bawas sa gastusin. Ang buwanang pensyon ay malaking tulong sa mga pamilya, lalo na para sa pambili ng gamot at iba pang mahalagang pangangailangan ng kanilang mga lolo at lola. Pangatlo, economic security. Nagbibigay ito ng seguridad at dignidad sa mga senior citizens na titiyak na mayroon silang regular na pinansyal na suporta sa kanilang golden years.
At ang kadalasang tanong, kailan ito magiging batas? Sa ngayon, ang panukalang batas ay nasa Senado pa lamang, ibig sabihin may mahabang proseso pa bago ito maging ganap na batas. Sa ngayon, dahil nasa Senado pa lang ang panukala, wala pang tiyak na petsa kung kailan ito magiging batas. Ang pinakamainam ay subaybayan ang update mula sa Senado at Kamara at huwag munang magkaroon ng false hope. Isa pang tanong, automatic ba ang pagkuha ng Universal Social Pension? Ang sagot, depende pa sa magiging implementing rules and regulations. Dito mo yan malalaman. Paano at saan mag-a-apply ang senior citizens? Anong dokumento ang kailangan? Eksaktong proseso para makuha ang pensyon. Ibig sabihin, hindi automatic. Kailangang sundan ang implementing rules and regulations bago makuha ang benepisyo. Muli pong paalala, hindi pa ito batas. Mga Ka-Leyn, malinaw na suportado ng NCSC ang panukalang Universal Social Pension. Kung maisasabatas, lahat ng senior citizens sa Pilipinas ay may karapatan sa buwanang pensyon. Pero syempre, nasa kamay pa rin ng Senado at Kongreso ang final decision. At disclaimer po, ang nilalaman ng video na ito ay para sa commentary at general information lamang. Hindi po ito opisyal na benepisyo at wala pang payout sa ngayon. Para sa opisyal na impormasyon, sumangguni sa Senado, Kamara, NCSC o DSWD. Ang paliwanag at opinion dito ay base sa available na impormasyon at layunin lamang magbigay kaalaman at insight. Hindi para magbigay ng false hope o mislead ang sinuman. Kaya Ka-Leyn, kahit tinatawag itong universal at sakop ang lahat ng senior citizens, hindi ito automatic. Kapag naisabatas na ang panukala, gagawa ang mga ahensya ng IRR para malinaw kung paano mag-apply, anong dokumento ang kailangan at eksaktong proseso. Sa tingin ko po, napakaganda ng ideya ng universal pension dahil naglalayong pantay-pantay ang benepisyo sa lahat ng senior citizens. Pero realistically, ang proseso ay medyo mahaba at maraming hakbang. Senado, Kamara, Bicameral at IRR. Kaya ang tanong ko sa inyo, mga Ka-Leyn, sang-ayon ba kayo na lahat ng senior citizens ay dapat bigyan ng buwanang pensyon? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba at pag-usapan natin. At huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan at kapamilya, lalo na sa mga lolo at lola natin. Mag-subscribe sa Eleyna Vines channel para lagi kayong updated sa mga bagong balita at benepisyo para sa senior citizen. Ako si Eleyna at tandaan, kaalaman ang ating sandata para sa mas magandang kinabukasan. Kita-kits sa susunod na video!